Ayan mga kapapart, oh. Yung nalubog. Wasak daw yung parka sa unahan tapos pati yung kasko niya sa unahan may tama rin. Kawawa naman yung kasama nating mangingisda mga kapapart. Wala nang bagyo pero doon pa nadali yung bangka niya. Ah, dalawa pala yan mga kapapart. Bali tatlo pala yung nalubog. Bali dalawa pala yung nandito. Yun, magandang araw mga kapapart. Ayan, kumusta kayong lahat? So ayan mga kapapart. For today's video, nandito tayo sa pantalan ano mga kapapart. Tingin natin yung ating bangka kasi mga kapapart, lumakas pala kagabi dito. Malaki yung alon sa pantalan. At na yan mga kapapart, may isang bangka na sira sa kasama natin mangingisda. Ano? Kakaawa. Gabi kasi mga kapapart lumakas. So yun, nawasak yung ano, hindi nawasak, nabutas, tapos pati yung kasko, may konting tama, yun, lubog. Wasak, nadali yung dagpak niya. Kawawa naman talaga mga kapapart. Malinaw kasi ano mga kapapart, tapos nung gabi bigla na lang lumaki yung alon dito sa pantalan. Dalawa yung nalubog, nabutas, yung isa butas lang, pero okay pa naman siya. Pero ito talagang isa, kawawa mga kapapart, papakita ko lang. Saglit lang mga kapapart. Ayan mga kapapart, oh. Yung nalubog. Wasak daw yung parka sa unahan tapos pati yung kasko niya sa unahan may tama rin. Kawawa naman yung kasama nating mangingisda mga kapapart. Wala nang bagyo pero doon pa nadali yung bangka niya. Ah, dalawa pala yan mga kapapart. Bali tatlo pala yung nalubog. Bali dalawa pala yung nandito. Ayan po sa unahan niya. Oh. Bali dalawa. Tatlo lahat. So kawawa talaga yung kasama nating mangingisda. Yan oh. Lubog na lubog. Unahan na tang na damage niyan. Unahan?
Oo, una, sa puwit nadamay.
Ay, nadamay rin sa puwit. Ah.
Pagbalagbag niya na siguro.
Yan mga papart oh. Talaga naman talaga kawawa yung ating kasama.
Maganda naman ang panahon mga kapapart, pero yung gulong lang ng alon, yun ang nakadali sa kanya. So ayun mga kapapart, grabe. Hindi lang pala yung unahan yung nawasak ng parka, pati pala yung ulihan niya. Nadamay rin yung parka na wasak. So kawawa naman talaga mga kapapart. Malalaki rin talaga yung gulong ng alon dito. Ayan o, kahit yung dyan sa akin, yung lalaki yung gulong. Yun na nga, buti na nga lang mga kapapart yung sa akin, hindi ko na nilipat. Ayun o, yung kulay, may kulay dilaw. Diyan ko na inangklahan sa ano, unahan. Kasi nung unang inangklahan ko, natakot ako. Lalaki rin ng alon, ganito rin, malaki yung gulong. So, grabe, kawawa naman yung talagang kasama natin. Hindi na makapalaot. Lubog. Kawawa. Maganda talaga, maganda naman yung panahon mga kapapart. Gulong lang, bakit kaya ganito malaki yung gulong? Siguro dahil sa amihan mga kapapart. Ganito raw mga kapapart dito pag amihan. Malalaki yung gulong ng alon, tapos marami ng bangka rin nasira dito sa pantalan. Ganito rin yung mga sitwasyon. Kawawa naman. Ayan nga pala yung bangka natin mga kapapart. Ayan, so diyan ko na lang inangkuran. Pero malapit lang rin sa pantalan, lalangoy lang ako pag naglimas ako. Yan talaga. Ito may parating pa. Ah, bago ata to. Galing ba to ng lao? So, ayan mga kapapart. Maglilimas muna ako ng bangka. Lalanguyin ko lang mga kapapart. So, ayan. Ayan yung bangka natin. So, ayan mga kapapart. Hanggang dito na lang muna, no? At maglilimas muna tayo ng bangka mga kapapart. Lalangoy lang ako. Wala kasi akong service. Wala akong baruto. Wala rin akong pakura. So, ayan.
Shout out na lang po sa inyong lahat mga kapapart, sa mga kapapart natin dyan, sa mga ka-idol, sa mga kabusing yan. Mega loud shout out po kung gituro sa inyong lahat, sa mga kababayan nating abroad yan. Mega loud shout out po, lagi po kayong mag-iingat at huwag pong kalimutan na magdasal sa ating Panginoon upang gabayan po tayo sa bawat araw ng ating mga gagawin. Ayan, God bless po sa ating lahat. Marami pong salamat.